Alam mo ba na may mahalagang ebidensya ang Pilipinas para angkinin ang West Philippine Sea? Sa loob ng ilang segundo, malalaman mo kung ano ito. Ang 2016 na arbitral ruling ng Hague ay pabor sa Pilipinas. Napatunayan na walang basehan ang historical claims ng China sa Nine Dash Line. Mayroong Exclusive Economic Zone o EEZ ang Pilipinas na umaabot sa 200 nautical miles mula sa baybayin. Mahalaga ang mga maritime features tulad ng Scarborough Shoal at Spratly Islands. Ang mga isda at yamang dagat dito ay mahalaga sa kabuhayan ng mga Pilipino. Ang West Philippine Sea ay strategic din sa seguridad at kalakalan. Nasusulat din sa United Nations Convention on the Law of the Sea ang mga karapatan ng Pilipinas. Huwag kalimutang ipagtanggol ang ating karagatan. Gusto mo pa ng mas maraming ganitong kaalaman? Mag-subscribe ka na.